Uy, naka-steve pa nga ng rambutan. Akin na to, walang may-ari. Bakit naman nag-iwan eh? Isa lang namang rambutan. Diyos ko, hindi pa dinami-damihan eh. Ngayong araw nga pala mga kumarites ay linggo. Wala pala kaming O T, umuwas nga pala ako ng four, tapos nakarating ako sa bahay ng mga five A M. Nakatulog ako ng six, tapos nagising ako ng nine. Sabi ko nga sa aking asawa, mamamalengke nga kami. Pero bago nga kami pumunta sa palengke, eh dadaan muna kami dito kay pareng Brian. Tapos wala pala kaming dalang kandila. Buti na lang dito malapit sa may sementeryo, eh may mga bilihan naman, kaya hindi na kami lumayo. At ayan, meron tayong pasalubong kay pareng Brian. Panigurado, miss na miss niya na to. Ay aba, eh pag nagiinom nga itong aking asawa, eh lagi na nga lang naaalala si pareng Brian. Miss na miss na eh. Ay sa totoo lang naman mga kumarites, talaga namang nakakamiss talaga si pareng Brian dahil nga naku, pag may inuman, lagi nga din yun nasa bahay. Doon nga pala kami pumunta doon sa may dulong gate. Mas malapit sana doon, yun nga lang isarado. Kaya dito sa pinaka main gate kami dumaan, yun nga lang eh talaga namang struggle is real sa mga nicho din eh. Hindi kasi namin kabisado kapag ka nga dito sa main gate ka dadaan. Eh syempre, yung mga nicho pa naman dito ang tataas. Diyos ko po, ang tuhod ko, ang sasakit. Sabi ko nga eh siguro mali lang kami ng nadaanan. Eh di ayun nga, meron pala talagang daan, hindi lang talaga namin alam kung saan. At ayan, ito yung pinakapatag na daan. Pero sa susunod nga eh alam namin kung saan na kami dadaan.
Hello mga kumarites! Magbablog tayo muna dito. Diyos ko, sarado kasi dun sa ano, dun sa pinagdaanan namin nung nakaraan doon sa may likod. Sa may dulong ano, sa may dulong gate. Ay, Diyos ko, struggle is real dun sa mga nicho. Okay na? Diyan na? Andito na tayo. Hello, pareng Brian.
So ayun na nga mga kumarites, nakarating na nga kami dito sa puntod ni pareng Brian. Lagi nga din pala napunta dito si Pareng Bong. Kami nga eh ngayon nga lang nakapunta dito. At kita nyo naman may hayin pang ang Red Horse. At ito na nga pareng Brian, meron nga pala kaming pasalubong sa'yo. Chan chararan. O diba, meron pasabog, meron tayong dalang San Mig. Nako, for sure, miss na miss mo na nga ito. Ano nga kaya no mga kumarites, meron nga kayang alak doon o wala? At yun nga, yung tatlong kandila na dala namin ay sinindihan na nga nitong aking asawa. Buti na nga lang at hindi nga masyadong mahangin. Hindi na nga kasi ako nagdala ng payong kasi medyo kulimlim naman. Ay di ayun, biglang uminit. Kaya naman ayan, yung aking dalang eco bag, siya ko na lang ipinandong sa aking ulo. Wala pa nga akong almusal nito, buti na nga lang at hindi pa nga ako masyado nagugutom. Buti na nga lang at meron nga akong dalang tubig at daladala ko nga itong aking biniling tumbler. Kasyang-kasya lang kasi siya dito sa aking maliit na bag. At nang pagkasindi nga nitong aking asawa doon sa mga kandila, eh di ayan, pawisan, eh wala pa man din akong dalang towel. Pagkatapos itong dala naming San Mig Light ay binuksan na nga nitong aking asawa at kita nyo naman kalahati na agad ang bawas. Uhaw na uhaw, parang Brian. Sabi nga nila mga kumarites, ipakainin nga natin sila ng dasal. Ayun talaga yung pinapakain sa mga taong namayapa na, hindi pagkain. Pero 'di ba nakasanayan na nga rin natin na hinahainan nga sila ng pagkain. Pero ang totoo niya, ang kailangan talaga nila, ibusugin natin sila sa mga panalangin. Tapos ayan, maya-maya napataklob na nga ako ng ilong dahil nga itong aking asawa ay umutot ang baho ba naman. Sabi ko nga sa aking asawa, no, bakit nga ganon kapag ka nga namatay ka na ay magiging isang alaala ka na lang.
Kami.
Isang araw na lang uli pag walang ano, pasok.
Pwede ba Pwede ba din na?
Bye-bye. Diyan. Baka tayo maligaw na naman. Kami mamamalengke pa mga kumarites.
At ayun nga mga kumarites, hindi na rin naman kami masyadong nagtagal dahil hindi mo baga alam kung uulan baga o iinit. Buti na nga lang at alam na namin ang daan palabas at hindi na nga kami doon sa may mga nicho dumaan. Pagkatapos naman nun ay dumiretso na nga kami sa palengke at bumili nga kami ng mga ilang ulam. Mga pansabinalot nga sa trabaho ang aking mga bibilhin. Bumili na nga din ako ng langis at itlog dahil nga wala na nga rin kami noon sa bahay. Pagkatapos naman nun ay umuwi na nga rin kami. Siya mga kumarites, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!